Yan. Nag-harvest na kami ng aming tanim. Kasi gugulayin na namin. Yan ang aming tanim. Harvest na kami guys. 'Di ba ilang linggo lang guys, makaharvest na. Yang alugbati namin. May alugbati din ako sa baba kaso lang. Rich, daw pares oh.
<laughs> Tan mo na po nato nito.
Ito oh.
Ay, sayang ulo.
Ito pa oh, udlot. Yan na guys, may gulay na kami, 'di ba? Haluan namin ng malunggay to guys. Hey guys, magmalunggay naman ako guys kasi nag-harvest kami doon sa ano namin. Yung tinanim namin sa likod na kamote. Magmalunggay tayo muna. Ano lang siya, last oil lang. Yung wala siyang, wala siyang sa, ano lang. Tanim guys, oh. Oh, 'di ba? Isang linggo, dalawang linggo, makagulay ka na. Ayan, oh. Ayan. Yan ang aming gugulayin halo sa malunggay. Ito guys, oh. Pakulo na kami. Kulo kami ng tanglad sa kamatis, sibuyas. Yan ang aming ulam ngayon. Wala siyang, wala siyang tuyo, wala siya. Yung tubig lang siya ba? Parang nasa probinsya ka, lauoy lang. Ito na guys, ang aming kalabasa. Nilagay na. At saka yung kamot. Ito na guys. Diba guys?
Wala pa nalata.
Wala pa, hindi pa ano to. Lutong probinsya lang to guys. Ito na guys. Itong malunggay namin. Ito yung dahon ng kamote. Di ba dami? Ganda talaga to guys. Mayroon kang tatanim-tanim ka kahit pa paano, kahit sa paso-paso lang. Kasi pag oras na gusto mong maggulay, mayroon ka kaagad maanuhan, makuhaan, di ba? Hindi ka nabibili doon sa supermarket. Guys, tara guys, kain na tayo. Ito na yung niluto namin. Di ba guys? Oh. Kain na tayo, mga karils. Kain-kain na. Thank you for watching guys. Bye. God bless you all. Ingat kayo lagi kung saan kayo naroon. Bye.